Good morning sa inyong lahat. Ayan, mag-aalmusal na kami ng aking asawa. Simpleng talbos ng kamote pero masustansya. Ayan siya. Ano, masarap yan kumain, malaking magsubo. Ayan, kaya sarap na sarap dahil nilagang kamote at saka dinaing na bangos. Binili sa talipapa dahil mas mura lang. Nagtitipid kasi tayo kaya pili lang tayo ng pwedeng almusalin na masustansya, talbos kamote o kaya nilagang okra o kaya kangkong. Ayan, nilaga-laga lang ang aming ulam. Ganyan kaming dalawa, nagpartner ang Ilocana at saka Ilonggo na walang pili-pili sa ulam. Kahit kamatis lang at nilagang itlog ay pwede na. Mga nilaga-laga lang ang aming mga inuulam. Bye-bye na guys. Ingat-ingat.